Hello mga kahalakhak, this is Shell Rosales Plan again, nagbabalik. Andito nga pala kami sa Quezon at nag-crave kami ng, syempre, nahanap namin agad dito yung Pancit Habhab. At pumasok nga agad kami dito sa uh, kilalang kung saan ma-order ang Pancit Habhab. At dito nga po yan sa Buds. Guys, hindi ako sponsor nito ha. Buds, baka naman pagbalik namin libre na kami. Charot! Ayan nga po, nag-order na si Kamahalan ng Pancit Habhab. Tinatanong nga po namin kung pwede mag-dine in or take out lang ba. Ayun pala, meron pa sa second floor, nakakainan. Tapos itong si Kuya Guard, siguro bago. Tinanong namin kung pwede ba mag-dine in. Hindi daw, take out. So kaya, ano sana, iti-take out na lang namin. Tapos nung nagtanong na kami dun sa staff, eh, pwede daw mag-dine in. Yun naman pala. Kasi tiningnan namin, di ba, kung makikita nyo sa harap nila talagang wala naman dun pwedeng kainan pang nag-o-order lang. Yun pala, meron pa dun sa taas pagkaganda-ganda ng, ano, ng pwesto doon. So, ayan na. Take out, take out na, order, order na. At ang, ang maganda dito guys, hindi lang Pancit Habhab ang inyong ma-order. Makaka-order pa kayo ng ibang pangklase na pwede nyong magustuhan. Ako kasi, ang gusto lang talaga namin dito yung Pancit Habhab. Kasi yan ang pinaka kilala dito sa Quezon, no? Yung Pancit Habhab. At ayan nga, aakyat na kami dito sa taas. Ayan, eto na. At guess what, mga kahalakhak, super, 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 super. Ayan, nakikita nyo ako sa salamin, parang ganda. Tingnan nyo naman guys, ang kanilang dining area. Super ganda. Oh, pa, class na class yan. Oh, diba? Parang hindi kami bagay. <laughs> Tinatawag pa ako dyan ni Kamahalan. Tingnan niyo. <laughs> Bumaba ulit ako. <laughs> Kasi na-amaze nga ako. Chinek ko muna sa taas habang nag-order siya. So, na-amaze ako dun sa, sa ganda dun sa taas. Tapos, sabi niya, magbabayad na ng order. Dala-dala mo yung pera. Tapos, ayan na.
Ito na. Hmm, diba? For the bayad. Ano yung in-order namin? Good for three persons. three to four persons yung in-order namin. Imaginein mo, dalawa lang kaming kakain pero good for three to four persons ang aming in-order, guys. Yan. Ang dami diyang umu-order yung mga riders, yung mga dinideliver nila. Pa-deliver lang. So, ayan na nga, at may number pa. Ang ganda ng table number nila. Sa kahoy pa inukit. Ayan. Bilisan mo na, kamahalan. At ako'y nagugutom na. Ayan na. Pero super medyo mag-antay ka talaga ng ilang minutes din kasi sabi sa amin, twenty minutes yon bago i-serve ang order. Kaya super duper gutom ka talaga at mauubos mo talaga yung pansit habhab na three, good for three to four person na yon. No? Ayan. Naka, namalengke lang kami niyan, guys. At dumaan na kami dito. Kasi yan nga yung gusto namin, pansit habhab. Meron din kayong makikita dyan na nagtitinda sa mga gilid-gilid. Doon din sa may bandang palengke ng Lucena. Meron din po doon mag-, ma-, ano, masarap magtinda ang vendors doon. Ang sarap din niya magtinda ng pansit habhab. Malakas din yun, pinipilahan din. Pero tingnan nyo naman, guys, ang paligid nila super ganda, o, diba? O, yan. At eto na nga, ang aming mga pinamalengke, pinababa ko kasi ipinatong doon sa lamesa. Makikita nyo yan, guys. Talagang mawawala ang stress mo pag ganito ang paligid mo. Super linis. Ang kagandahan dito, super linis talaga. At yung mga designs ng, ng dining area nila, ang ganda. Mm-mm. Nung umorder kami dito, hindi masyadong matao. At kasi, di ba, medyo pricey din kasi ang mga ano dito, guys. Siyempre, medyo class, class-classan lang naman. Nag-try lang naman kami. Why not naman na sometimes ay pumasok ka sa mga ganyan at um, i-treat mo ang sarili mo, di ba? Hindi naman lagi na lang na uh, doon tayo sa medyo sinasabi nila mga siya gilid-gilid, di ba? Minsan lang naman yan, guys. Once in a blue moon lang naman yan nangyayari. Okay? Hindi naman kami yung totally na madalas kumain sa mga ganyan. Mapapansin nyo naman, kahit kumakain kami, lagi na kami nasa gilid-gilid lang, yung mga parisan, ganyan. Doon lang kami kumakain. Pero sa mga sosyal na mga ano, na mga Kainan hindi. Ayan na nga! At nandito ang pinakahihintay namin, Pancit Habhab.
Ito yung pangalan ng ano nila, Buddies. Ayan.
Yummy! At meron silang suka dyan guys, dalawang klase.
Since what year pa sila?
Parang yung isang suka dyan ay yung medyo manamis-namis.
fifty-eight sixty-one.
Tapos yung isa ay maasim lang talaga siya.
Ay, nineteen eighty-five.
Mapapansin mo malinaw.
nineteen eighty-five pa sila.
Ay, ito nga pala, chinek ko. Ay, akala ko yung taon ay eighteen, ano yun? fifty-eight sixty-one, yung pala nineteen eighty-five. Aba, tama, nineteen eighty-five. Nabaliktad yung basa ko. Okay. Atak na kami. Ayan, sabayan nyo kami guys kumain ng pansit habhab. Ayan, mainit-init pa, umuusok-usok pa talaga yan. At take note, tingnan nyo naman yan, nakalagay pa yan sa dahon ng saging. Oh, mararamdaman mo talaga na Pinoy na Pinoy ang kinakain mo. Pagkaing Pinoy. Oh, diba? Kaya pag kayo ay naligaw guys dito sa Lucena, dyan sa Lucena, Quezon Province, pwede nyo pong bisitahin yan dyan. Sa, ayan, makikita noon nyo naman dyan yung video ko. Nasa tapat lang yan ng, ano, ng Land Bank. Ayan ha, buds ha, buddies ha. Kaya pagbalik namin dyan, libre na kami ng habhab. Charo! Hindi, ano kasi ako guys, kahit hindi ako sponsor ng isang, ano, pag nat-, natuwa ako at na, nagandahan talaga ako, kusa ko talaga yung sinishare sa iba, diba? Para naman, mga taong willing din at interesado din kumain sa mga ganyan, eh, magkakaroon sila ng idea, diba guys? So, for nakain-kain na kami dyan. Ayan, tingnan nyo naman. Habang nagkukwentuhan, kung saan na nakarating ang aming kwentuhan dyan. Ay, nako. At super haba nga ng aming videos dito. Pero okay lang yan guys. Pero hindi naman kayo dyan maiinip kasi super ganda talaga ng paligid, no? Ang sarap niyan at ang daming toppings ng kanilang pansit habhab. Talagang overload sa toppings yan. At ako nga, nung kinain ko yan, unang-una kong kinain yung mga toppings, kinuha ko, pinagpipili ko. Sabi ni Kamahal, wala na daw siya makain mga gulay-gulay. Ang daming gulay sa ibabaw. Yan. Super sarap. Super.
Busog ka talaga dito guys, pero in fairness talaga. Pero may natira pa kami dyan, konti. Naiuwi pa namin yung natira namin dyan. Siguro konti na lang, good for one person na lang yung naiuwi namin. Ayan nga, at yung kanilang mga staff ay okay naman sila dyan. Super ano sila. At natatawa pa nga kami dyan kasi nakalimutan namin magbigay ng tip. Kasi dyan meron siyang tip. So hindi kami nakapagbigay. Sorry naman sa mga staff. Bawi na lang kami pag bumalik ulit kami dyan ni Kamahalan. Oo guys, hindi talaga kami nagkabigay. Super ano pa naman ng mga ano dyan, ng mga staff. Hindi ka magsisisi na magbigay sa kanila ng tip kasi super maasikaso naman sila dyan. Kapag may kailangan ka, andyan agad sila. Isi-serve nila sa'yo. Kaya wala kang pwedeng i-complain sa kanila na ayoko na doon kumain kasi ganito ganyan ang service nila. Oh, yun lang talaga kasi medyo ilang minutes talaga bago ibigay yung, yung, yung order mo kasi syempre talagang niluluto nila yon bagong-bago isi-serve sa'yo. Ayan. Kaya super. Oh, tingnan nyo naman ang plato ko. Wala talagang natira. Ubos na ubos. Diba? At nakita nyo naman yung nasa harap namin may dahon dyan. Halos maubos na siya. Ayan. Enjoy na enjoy si Kamahalan sa kanyang pagkain ng pansit habhab. Ayan, ganyan yan. Yan yung si ano, explorer ng mga pagkain. Super bye! Hope you enjoy!
Habhab.